Proverbs 3
Proverbs 3 verse 5.
A.
A.
Trust
Trust
in the with all thine
Lord with all thine heart.
Proverbs 3
Proverbs 3 verse 5
verse 5 A. Trust in the
Trust in the Lord with all thy heart.
with all thine Proverbs
Proverbs 3 5 5 8.
verse A. Trust
Trust
in the
in the 3 verse 5 A.
Lord with all
Lord. With all
thine
thine heart.
Proverbs 3 verse 5 A.
Proverbs 3 verse 5 8.
Trust
Trust in the Lord with all thy heart.
in the with all thine Proverbs 3 verse A.
Proverbs 3 5 8.
Trust in the
Trust in the Lord
with all
with all thy heart.
thine Proverbs 3 verse 5 A.
Oh, ice cream.
Trust in the Lord with all thine heart.
Heart.
Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding, but 3 5.
Proverbs 3:5. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not under thine own understanding. Proverbs 3:5.
Proverbs 3:5. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. Proverbs 3:5.
Proverbs 3 verse 5. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. Proverbs 3 verse 5.
Mark 12, verse 44b.
Mark 12, Verse 44.
But she of her want
But she of her want did cast in all
did cast in all that she had,
that she had,
even all her living.
even all Her living.
Mark 12,
Mark 12,
verse 44b.
Verse 44b.
But she of her want did cast in all that she had, even all her living.
But she of her want did cast in all that she had, Her living.
Mark 12, 44 B.
12, 44 B. But she
But she of her want
of her want did cast
cast
all that she had,
all that she has,
even all her living.
even all Her living.
Mark 12, 44b.
Mark 12, 44b.
22 verse 28. Huwag mong lalapastanganin ang Diyos.
22 verse 28. Huwag mong lalapastanganin ang Diyos, ni susumpain man ang pinuno sa iyong bayan.
22 verse 28. Huwag mong lalapastanganin ang Diyos,
Susumpain
22 verse 28. Huwag mong lalapastanganin ang Diyos,
Susumpain.
Susumpain man ang ninuno sa iyong bayan.
22 verse 28. Huwag mong lalapastanganin ang Diyos, ni susumpain man ang iyong pinuno sa iyong bayan.
Mga Taga-Roma 6 verse 8. Datapuwa't kung tayo'y nangamatay na kalakip ni Cristo, ay naniniwala tayo na mangabubuhay na naman tayo kalakip niya.
Mga Taga-Roma 6 verse 8. Datapuwa't kung tayo'y namatay na kalakip ni Cristo, ay naniniwala kung tayo'y mangabubuhay na kalakip niya. Mga Taga-Roma 6 verse 8. Datapuwa't kung tayo'y
Mamamatay na kalakip ni Cristo ay naniniwala tayo mabubuhay ng kalakip niya.
na tayo na naman
Mga taga-Roma 6 verse 8. Datapuwa't kung tayo ay mamamatay kalapit ni Kristo
na kalakip ay naniniwala
ay maniniwala tayo na mabubuhay
tayo na naman tayo
tayo kalakip
kalakip
niya.
Mga taga-Roma 6 verse 8.
Datapwat
Datapuwa't
kung
kung tayo mamamatay na kalakip ni Kristo ay
na kalakip ay naniniwala tayo na mabubuhay naman
naniniwala tayo na mabubuhay naman
tayo kalakip
kalakip
niya.
Niya.
Mga taga-Roma 6 verse 8. Datapuwa't kung tayo'y nangamatay na kalakip ni Kristo
Kalakip ni Kristo
ay naniniwala tayo na nangabubuhay naman tayong kalakip niya.
Mga taga-Roma 6 verse 8.
Datapuwa't
Datapuwa't kung tayo'y nangamatay ng
nangamatay kalakip ni Kristo
ay naniniwala tayo na mga bubuhay naman tayong kalakip niya.
Mga taga-Roma 6 verse 8. Datapuwa't kung tayo'y nangamatay na kalakip ni Kristo ay naniniwala tayo na nangabubuhay naman tayong kalakip niya. Mga taga-Roma
6 verse 8. Datapuwa't kung tayo'y
nangamatay na
nangamatay na ng
kalakip ni Kristo
ay naniniwala tayo na mga bubuhay naman tayo kalakip niya.
Mga taga-Roma 6 verse 8.
Datapuwa't
Datapat kung tayo nang mamamatay
Na kalakip ni Cristo ay naniniwala tayo na mga bubuhay naman tayo kalakip
Kalakip Mabubuhay ay naman kalakip niya.
Mga Taga-Roma 6 verse 8. Datapuwa't na kung tayo'y
Nangamatay.
Namatay na ni Kristo ay naniniwala tayo na mga naman tayo kalakip niya.
Romans 6 verse 8. Datapuwa kung tayo
nabubuhay
Nangamatay na.
Nakalakip ni Kristo ay naniniwala tayo na mabubuhay naman tayo kalakip niya.
Taga-Roma 6 verse 8. Datapuwa't kung tayo'y nangamatay na kalakip ni Kristo, ay naniniwala tayo na bubuhay naman tayong kalakip niya.
Taga-Roma 6 verse 8. Datapuwa't kung tayo'y nangamatay na kalakip ni Kristo, ay naniniwala tayo na mangangabuhay naman tayong kalakip niya. Roma 6 verse 8. Datapuwa't kung tayo ay nangamatay na kalakip ni Kristo ay naniniwala tayo na mangabubuhay naman tayong kalakip niya.
Roma.
Mga taga-Roma 6 verse 8. Datapuwa't kung tayo'y mga nangamatay na kalakip ni Kristo na ay naniniwala tayo
Na
naniniwala tayo na mga bubuhay naman tayo kalakip niya.
mga Mga
Mga taga-Roma 6:8. Datapuwa't kung tayo'y namatay na kalakip ni Kristo ay naniniwala tayo na nabubuhay naman tayo kalakip niya.
Recite ka.
Mga taga-Roma 6 verse 8. Datapuwa't kung tayo'y nangamatay na kalakip ni Kristo ay naniniwala tayo na mga bubuhay naman tayong kalakip niya.
Taga-Roma
6 verse 8.
Datapuwa't kung tayo'y nangamatay na kalakip ni ay naniniwala mga naman tayong kalakip.
Awit 119 verse 11. Ang salita mo'y aking iingatan sa aking puso upang huwag ako magkasala laban sa iyo.
Mga Awit chapter 119 verse 11. Ang salita mo'y aking iningatan sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo.
100
Verse 11. Ang salita mo'y aking ingatan sa aking puso upang huwag ako magkasala laban sa iyo. Mateo 14 verse 27.
Laksan.
Lakasan niyo ang inyong loob. Ako nga ang huwag kayong matakot.
Mateo 14 verse 27. Laksan niyo ang loob niyo. Ako nga, huwag kayong matakot.
Mateo verse
14 verse
27. Lakasan niyo ang loob niyo.
Ako nga. Ako nga. Ako nga. Huwag.
Matakot.
Sabi mo, huwag. Huwag.
Huwag kayong matakot.
Okay.
Mateo 14 verse 27. Lakasan niyo ang loob ninyo. Loob. Ako nga, huwag kayong mangatakot.
Mateo 14 verse 27. Laksan ninyo ang inyong loob. Ako nga, huwag kayong mangatakot.
Go. Mateo.
Mateo 8 verse 8b. Datapuwa't
Sabihin mo lamang.
Sabihin mo lamang
Ang salita ay gagaling.
Balag si Wana.
Ang aking alila.
Alila.
Ma'am, okay na, ma'am. Ay Mateo 8 verse 8b. Datapuwa't sabihin mo lamang ang salitang at gagaling ang aking alila.
Mateo 8 B
8 B.
Ako na magsasalita. Ako na lang. Okay. Bilang ka.
3, 2, 1, go.
Mateo.
Tara na, tara na, Kuya Jeff.
Laksan mo. Sabihin
Lamang
ang salita.
Salita.
At gagaling.
At gagaling.
Ang aking alila.
Aking alila.
Okay.
Hebreo 11 verse 8. Sa pananampalataya si Abraham nang tawagin ay tumalima upang pumaroon sa isang dakong kanyang tatanggaping mana.
Hebreo 11 verse 8. Sa pananampalataya si Abraham nang tawagin ay tumalima upang pumaroon sa isang dakong kanyang tatanggaping mana. Hebreo 11 verse 8. Sa pananampalataya si Abraham nang tawagin ay tumalima upang pumaroon sa isang dakong kanyang tatanggaping mana.
Hebreo 11 verse 8. Sa pananampalataya si Abraham nang tawagin ay tumalima upang pumaroon sa isang dakong kaniyang
Oh, huwag ganun. Sabi ko sa inyo eh.
Tatanggaping mana.
Okay.
Hebreo 11 verse 8. Sa pananampalataya, Abraham nang tinawag ay tawagin ay tumalima upang pumaroon sa isang dakong kaniyang tatanggapin na mana.
Sabay-sabay kayo. Hebreo 11:8. Sa si nang tawag ay tumalima
Upang
Pumaroon
sa
isang
isang
kanyang
Tatanggapin
tatanggapin mana. O, sige. Hebreo 11. Tumalima at tatang
Go. Hebreo 11 verse 8. Sa pananampalataya si
Wait lang, wait. O, upo muna, Abraham.
Abraham nang tawagin ay tumalima upang pumaroon sa isang dako kaniyang tatanggapin ang mana.
O.